Yan ang gusto ko katapat sa XP lane kapag naka-Aldous ako. Ayan o, si Sun. Kapag katapat ko kasi yan si Sun, ang bilis ko maka-stack kapag Aldous ako. Yung bawat clone kasi niya ni Sun ay istakan ko yun lagi eh. Kaya naman kapag katapat ko yan si Sun, napapabilis yung pag-i-stack ko. Kaso nga lang sa butihan na masamang palad, yun nga lang hindi siya XP lane cure pala si Son. Si Alpano tuloy makakatapat natin pero ayos lang yan. Ang mahalaga wala tayong tinatapakang persons. Early early pa nga lang dito, ginamitan ko na agad ng pinagbabawal na gigakat. Kaso nga lang pipigilan ako ni Tigreal at saka ni Alpanot. Buti na lang nakuha ko yung mga minion kaya naman nagalis na lang ako dito na parang nothing happen. Wapak! Wapak! What a giga double kill by Giga Ball. Another clash, another wapak! And another wapak! Ano yun? Bakit iba yung nakaltokan? Waplak! Gusto ko nga lang sana dito kunin yung blue bluff ng kalaban kaso nga lang kumukulit itong Hanabi kaya naman binigyan ko na lang ng tigda 2 pisong giga kaltok. Tamang etchas nga lang ako dito sa damo habang nag-aantay na mabibiktima katulad na lang nito. Teka lang si Hanabi para malambot. Wapak! Wapak! Ano? Palag! Aba kumukulit itong sana to. Teka lang para magtatlo ka pa. Ako lang mag-isa. Pabor sa akin yan. Ano? Sige, palag! Wapak! Ano? Bingot ka ngayon, no? Takbo! Teka lang para wala na ako man. Natulungan mo ko par. Giga flying! Wow! Ayun lang, sa kabutihan ng masamang palad na giga set. Pero hindi tayo makakagiga recall dyan. Gigagi par habang kinukuha ko dito yung Giga Blue Up. Nakagiga maniac dito si Giga Roger. Pero hindi ako magpapagiga talo sa inyo. Papakita ko kayo ng Giga One Hit. Ah! Ay! But Giga wait, hindi lang isang Giga One Hit, kung hindi dalawang Giga One Hit. At sasamaan pa natin ng kakaibang Giga Recall. At habang kinukuha ko nga dito yung Giga Ipis, bigla ko na lang nakasalubong dito sa Giga Alpha. Kaya naman magigiga 1v1 na kami dito. Gumamit na siya ng Giga Vengeance at ginamit ko lang siya ng Giga Kalto. Kaya ayun, nag-Giga Recall na siya. Giga Ball, tamang etchas lang sa damo. At Giga Alpha no, tamang check mo sa damo. Wapak! Wapak! Another Giga Etchas na naman nga sa damo at nag-aantay ng mabibiktima. Ayan na naman Alpha no, pumasok na naman sa damo. Wapak! Gusto nga lang sana dito kunin yung blue bluff ng kalaban. Kaso nga lang si San gusto rin kunin yung blue bluff. Eto, nag-aagawan kami at mukhang may mamumuong Giga Clash Flicker sa mukha. Wapak! Sabay ultimato dito sa malalambot sa likod. Teka lang, clear lang tayo. Wapak! And another wapak! What a Giga triple kill by Giga Ball. Ano, takbo mga mahinang nilang ano, ikaw Alpano, takbo, ginawang panakbo yung ulti.